Mga kababayan kong senior citizens, makinig kayo. May malaking balita ako para sa inyo ngayong Nobyembre dos at dalawampu't lima na direktang makakaapekto sa inyong buhay at sa inyong bulsa. Alam nyo ba na ngayong buwan na ito may mahalagang mga pagbabago sa sistema ng pensyon na dapat ninyong malaman? Hindi ito biro. Ito ay tunay na pagbabago na maaring magdulot ng malaking pinagkaiba sa halaga ng inyong makukuhang benepisyo. Maraming senior citizens sa buong Pilipinas ang hindi pa nakakaalam ng mga bagong patakaran at requirements na ipinatutupad ngayong taon. At dahil dito, marami ang nawawalan ng oportunidad na makatanggap ng mas mataas na pensyon o kaya naman ay nahuhuli sa mga deadlines na napakahalaga. Kaya naman sa video na ito, ating tatalakayin ng detalyado ang lahat ng kailangan niyong malaman. Pag-uusapan natin ang mga sumusunod. Ano ang eksaktong mga pagbabago sa pensyon? Sino-sino ang mga qualified na makatanggap? Magkano ang bagong halaga ng makukuhang benepisyo? Kailan ang deadline ng mga aplikasyon? Ay, at ano ang mga dokumentong kailangan niyong ihanda? Hindi lang yan. Ibibigay ko rin sa inyo ang step-by-step guide kung paano mag-apply, kung saan kayo pupunta at kung paano maiiwasan ang mga common mistakes na ginagawa ng karamihan. Meron din akong special tips para sa mga senior citizens na may existing pension na may mga dagdag na benepisyo kayong pwedeng makuha na baka hindi pa ninyo alam. Tandaan, oras ay ginto. Bawat araw na lumilipas ay maaring opportunity na nawawala. Ang impormasyon na ito ay hindi lang para sa inyo. Pwede rin niyong ibahagi sa inyong mga kaibigan, kapitbahay at mga kamag-anak na senior citizens din. Sama-sama tayong matututo at sama-sama tayong makikinabang. Kaya mga lolo at lola, kung gusto ninyong masiguro na hindi kayo mahuhuli at makukuha ninyo ang lahat ng benepisyong nararapat sa inyo, panoorin niyo ang video na ito mula simula hanggang dulo. At kung nakatulong sa inyo ang impormasyong ito, pakiusap lang ay like nyo ang video na ito para mas maraming senior citizens ang makakita at makaalam din ng mahalagang balitang ito. Ang inyong isang like ay makakasab ng pensyon ng iba pang matatanda sa ating bansa. Mga mahal kong kababayan, ngayon ay ating sisimulan ang detalyadong pag-uusap tungkol sa mga pagbabagong ito. Umupo kayo ng maayos, kumuha ng papel at ballpen kung kinakailangan dahil ang mga impormasyong ito ay napakahalagang tandaan at isulat. Una sa lahat, dapat nating maunawaan kung bakit nangyayari ang mga pagbabagong ito sa sistema ng pensyon. Ang gobyerno ng Pilipinas ay patuloy na nagsusumikap na mapabuti ang kalidad ng buhay ng ating mga senior citizens. Alam naman natin na ang mga matatanda ay nag-ambag na ng napakaraming taon sa ating bansa. Nagpagod sa trabaho, nag-alaga ng pamilya, at naging bahagi ng pagbuo ng ating lipunan. Kaya naman nararapat lamang na sa kanilang pagtanda ay mayroon silang sapat na suporta mula sa pamahalaan.
Ang Nobyembre dalawa at dalawampu't lima ay markado bilang isang mahalagang buwan dahil dito ipinatutupad ang mga bagong alituntunin na matagal nang pinag-aralan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Hindi ito basta-basta pagbabago na ginawa ng walang pag-isip. Maraming research, consultation at planning ang ginawa para masiguro na ang mga pagbabagong ito ay tunay na makakatulong sa ating mga senior citizens. Ngayon, pag-usapan natin ang unang mahalagang pagbabago. Ang halaga ng pensyon na matatanggap ng mga senior citizens ay dumaan sa adjustment base sa kasalukuyang cost of living sa Pilipinas. Alam naman nating lahat na tumataas ang presyo ng bilihin ng bigas, ang gulay, ang karne, ang gamot, ang kuryente, ang tubig. Lahat ng bagay ay mas mahal na ngayon kumpara noong mga nakaraang taon. Kaya naman ang gobyerno ay nag-recalculate ng pension amounts para siguraduhin hindi nahuhuli ang mga senior citizens sa pagtaas ng mga presyo. Ang ibig sabihin nito, kung dati ay tumatanggap kayo ng isang particular na halaga bawat buwan, mayroon ng adjustment na ipinatupad ngayong Nobyembre. Ang adjustment na ito ay hindi pareho para sa lahat dahil nakabase ito sa iba't ibang factors. Depende ito sa kung ilang taon na kayong senior citizen, kung aling category kayo nabibilang, kung kayo ba ay galing sa government service, sa private sector, o kaya naman ay self-employed nung kayo ay nagtatrabaho pa. Para sa mga dating government employees, ang adjustment ay medyo mas mataas dahil ang kanilang pension ay nakalink sa Government Service Insurance System Office. Ang G ay regular na nag-review ng kanilang pension scheme para masiguro na ang mga retirees ay nakakakuha ng fair amount base sa kanilang years of service at sa kanilang contributions nung sila ay nagtatrabaho pa. Kung kayo ay may dalawampung taon o higit pa na serbisyo sa gobyerno, ang increase na ito ay makikita ninyo sa inyong monthly pension starting this November. Samantala, para naman sa mga dating private sector employees na nakakover ng Social Security System or L S, meron ding corresponding increase pero ang computation ay medyo iba. Ang S A D A ay may sariling formula na ginagamit based sa average monthly salary credit ng isang retire at sa total number of contributions na naibayad nila throughout their working years. Kaya kung kayo ay nag-contribute ng mas matagal at mas mataas na amount, mas malaki rin ang increase na inyong matatanggap. Ngayon, isa pang mahalagang punto na dapat ninyong malaman, hindi automatic na makikita nyo ang adjustment na ito sa inyong E o sa inyong pension release. May proseso pa rin kailangang sundin, at dito nagsisimula ang problema ng maraming senior citizens. Marami ang nag-a-assume na automatic na kaya hindi na nila ginagawa ang kailangang steps at sa huli ay hindi nila natatanggap ang dagdag na benepisyo na dapat ay sa kanila. Kaya naman pakinggan niyo ako ng mabuti. Ang unang hakbang na kailangan niyong gawin ay mag-verify ng inyong records. Pupunta kayo sa pinakamalapit na R E A S I S branch depende sa kung saan kayo naka-affiliate.
Dalhin niyo ang inyong valid Y E, ang inyong senior citizen Y E, at kung mayroon kayo, dalhin din niyo ang inyong latest pension stay proof of pension receipt. Mahalaga na kumpleto ang mga dokumentong ito para hindi kayo pabalik-balik. Pagdating ninyo sa office, magtanong kayo sa information desk kung saan kayo dapat pumila para sa pension verification and adjustment. Sasabihin nila sa inyo kung anong window or counter kayo pupunta. Huwag kayong mahihiyang magtanong, trabaho nila ang tumulong sa inyo. At tandaan, karapatan nyo ang makatanggap ng serbisyong ito dahil taxpayer kayo at contributor kayo ng maraming taon. Sa counter, sasabihin niyo sa personnel na gusto ninyong mag-verify ng inyong pension records at gusto ninyong malaman kung applicable ba kayo sa November second at twenty-five pension adjustment. Ang personnel ay magche-check ng inyong records sa kanilang computer system. Makikita nila doon ang inyong complete work history, ang inyong total contributions at ang inyong current pension amount. Based doon, masasabi nila sa inyo kung magkano ang adjustment na matatanggap ninyo. Ngayon, may mga senior citizens na makakarinig ng balitang hindi sila qualified sa adjustment. Huwag kayong mabibigla kung mangyari ito sa inyo. May mga specific reasons kung bakit may mga hindi qualified. Una, kung kakatapos lang ninyong mag-retire at nagsimula lang kayong tumanggap ng pension nitong mga nakaraang buwan, possible na hindi pa kayo covered ng adjustment na ito dahil may minimum period na kailangan mong maging pensioner before you qualify for adjustments. Pangalawa, kung may pending case kayo or may discrepancy sa inyong records, kailangan munang ayusin yon bago kayo makaqualify. Pangatlo, kung hindi complete ang inyong contributions or may gap sa inyong payment history, maaring hindi rin kayo kasama sa adjustment. Pero huwag kayong mawawala ng pag-asa kung sakaling hindi kayo qualified ngayong round. Ang government ay patuloy na nag-a-announce ng iba't ibang programs at assistance para sa senior citizens. May mga supplemental benefits na maaari pa ring i-apply. May mga special grants at may mga local government programs na tumutulong din sa mga matatanda. Kaya kahit hindi kayo qualified sa National Pension Adjustment, meron pa ring ibang paraan para makatanggap ng financial assistance. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga bagong requirements na ipinatupad. Ito ay isa pang mahalagang aspeto ng mga pagbabagong ito. Simula ngayong Nobyembre dos at dalawampu't lima, ang lahat ng senior citizens na tumatanggap ng pensyon ay kailangang mag-undergo ng annual verification process. Ano ba ang ibig sabihin nito? Simple lang, bawat taon, kailangan niyong pumunta sa designated office o kaya naman ay mag-submit ng mga specific documents para verify na kayo ay buhay pa at aktibo pa ring tumatanggap ng pensyon. Bakit kailangan ng ganitong proseso? Hindi ito para pahirapan kayo. Ang totoo, nga, nito, maraming instances kasi sa nakaraan na may mga taong patuloy na tumatanggap ng pensyon kahit na ang dapat na pensioner ay pumanaw na. May mga pamilya na hindi nag-report ng pagkamatay ng kanilang senior citizen relative at patuloy na nini-withdraw ang pensyon. Ito ay illegal at considered as fraud.
Kaya naman para maiwasan ang ganitong sitwasyon at para masiguro na ang bawat piso ng pension fund ay napupunta sa tamang tao, kailangan ng annual verification. Ang verification process ay hindi naman masyadong komplikado. May dalawang paraan para gawin ito. Una, ang traditional way, pupunta kayo mismo sa R E R C S office at magpa-verify personally. Dadalhin nyo ang inyong senior citizen valid government-issued L E at isang recent utility bill or any proof of residence. Pagdating nyo doon, may special lane para sa senior citizens na mas mabilis ang pila. Maghihintay kayo ng konti. Tatawagan ang inyong numero at pagdating sa counter, magpapapicture kayo at magbibigay ng inyong documents. Ang buong proseso ay tumatagal lang ng mga labinlimang minuto hanggang tatlumpung minuto depende sa dami ng tao. Ang pangalawang paraan naman na mas convenient para sa mga senior citizens na mahirap nang lumabas ng bahay o kaya naman ay may mga health issues ay ang online verification. Tama ang inyong narinig, may online option na ngayon. Pero para magawa ito, kailangan niyong mayroon ng registered account sa website ng Misaya O B S I S. Kung wala pa kayong account, maaari ninyong hilingin sa inyong mga anak, apo, o kaya naman ay trusted family member na tulungan kayong mag-register. Para sa online verification, kailangan niyong mag-upload ng clear photo ng inyong face holding your valid E beside your face para makita na ikaw nga mismo ang nag-verify. Kailangan din niyong mag-submit ng scan copies or clear photos ng inyong required documents. Once submitted, ang verification ay usually na-process within five to seven working days. Makakatanggap kayo ng confirmation email or R A R L S na successful ang inyong verification at ang inyong pension ay patuloy na may release without interruption. Ngunit may isang mahalagang reminder: kung hindi kayo mag-verify within the prescribed period, ang inyong pension ay temporarily suspended. Hindi ibig sabihin na mawawala na or ma-forfeit, pero hindi kayo makakatanggap ng monthly pension hanggang sa hindi kayo nag-verify. Kaya napakahalagang tandaan ang deadline ng inyong verification. Usually, ang verification period ay binibigyan ng tatlong buwan window. Ibig sabihin, if ang inyong birth month ay halimbawa January, pwede kayong mag-verify anytime from November to January. Binibigyan ng maluwag na panahon ang mga senior citizens para walang rush at para convenient sa lahat. Isa pang pagbabago na dapat ninyong malaman ay tungkol sa mode of payment. Dati, maraming senior citizens ang tumatanggap pa rin ng pension through checks na kailangan pang dalhin sa bangko para ma-encash. Pero ngayong dalawa at dalawamput lima ang gobyerno ay nag-push na ng full digitalization. Ibig sabihin, lahat ng pension payments ay dapat nang dumaan sa bank accounts o kaya naman ay sa authorized payment channels tulad ng remittance centers or wallets. Kung wala pa kayong bank account, ito na ang tamang panahon para mag-open ng isa.
Maraming bangko ngayon ang nag-aalok ng special accounts para sa senior citizens na walang maintaining balance requirement at walang monthly fees. Ang mga major banks tulad ng Land Bank, Y, Y, Metrobank, at iba pa ay lahat ay may senior citizen-friendly accounts. Ang proseso ng pag-open ng account ay simple lang, dadalhin niyo lang ang inyong two valid I Ds, senior citizen E, at isang initial deposit na usually ay limang daang piso lang. Once na meron na kayong bank account, kailangan niyong i-enroll ito sa Rare U G as your pension receiving account. Pupunta kayo sa branch, mag-submit ng enrollment form at magbibigay ng certified true copy ng inyong bank account details. Within two to three pension cycles, matransfer na ang inyong payment method from check to bank deposit. At ang maganda pa dito, mas mabilis ang release ng pension through bank deposit kumpara sa check. Usually, first day pa lang ng release month, nakakredit na sa account ninyo ang inyong pension. Para naman sa mga senior citizens na talagang walang access sa bangko dahil malalayo ang kanilang lugar or may ibang valid reasons, may alternative payment options pa rin. Pwede kayong makatanggap through authorized remittance centers tulad ng Lhuillier, Cebuana Lhuillier, Palawan Pawn Shop, at iba pa. Ang remittance centers na ito ay meron ng partnership with E A at S I S, kaya secure at safe ang transaction. Binibigyan lang kayo ng reference number ng at darating sa inyo through text message ang notification na available na ang inyong pension for pickup. Pupunta lang kayo sa pinakamalapit na branch, magpapakita ng valid I D at ma-release sa inyo ang inyong pension in cash. Ngayon, pag-usapan naman natin ang tungkol sa mga additional benefits na maaaring hindi alam ng maraming senior citizens. Bukod sa regular monthly pension, may iba pang financial assistance programs na available. Una dito ay ang ikalabintatlong buwang benepisyo sa pensyon. Parang sa mga employed individuals na tumatanggap ng thirteenth month pay, ang mga pensioners din ay may karapatan makatanggap ng additional one month worth of pension bawat taon. Ito ay usually released during November or December. Perfect timing para sa Christmas season. Pero alam nyo ba na hindi lahat ng pensioners ay automatically nakareceive nito? May mga kailangan pang requirements na kumpletuhan. Una, dapat complete ang inyong annual contributions noong kayo ay employed pa. Pangalawa, dapat walang gaps or missing payments sa inyong records. Pangatlo, dapat updated kayo sa lahat ng verification requirements. Kaya kung hindi kayo nakakatanggap ng thirteenth month pension benefit, check ninyo kung compliant ba kayo sa lahat ng requirements na ito. Meron ding special assistance programs para sa mga senior citizens na may specific medical conditions or disabilities. Halimbawa, kung kayo ay may maintenance medications para sa diabetes, hypertension, heart disease or other chronic conditions, pwede kayong mag-apply for additional medical allowance. Ito ay separate pa sa regular pension niyo at specifically designated para sa inyong medical expenses. Ang halaga ay nag-vary depending sa severity ng condition at sa recommendations ng inyong uh, attending physician.
Para mag-apply ng medical allowance, kailangan niyong mag-submit ng medical certificate from licensed physician detailing your condition, ng prescription ng inyong maintenance medications at ng proof of expenses kung meron kayo. Ang application ay ifa-file sa Special Claims Unit ng Y A o G S I S at ang processing time ay usually thirty to sixty days. Once approved, ang additional allowance ay idadagdag na sa inyong monthly pension or kaya naman ay ibibigay as a lump sum amount, depende sa policy. May isa pang benefit na hindi alam ng karamihan, ang funeral assistance benefit. Alam naman nating lahat na ang pagpanaw ng isang tao ay hindi lang emotional burden para sa pamilya, kundi financial burden din. Ang expenses ng living ay napakataas ngayon. Kaya naman ang A T I S ay nag-aalok ng funeral assistance benefit na pwedeng i-claim ng immediate family members kapag pumanaw ang pensioner. Ang halaga ng funeral benefit ay umaabot na ngayon ng up to limampu libong piso, depende sa circumstances at sa contribution history ng deceased pensioner. Para maklaim ito, ang surviving family members ay kailangan mag-submit ng death certificate, ng proof of relationship sa deceased, ng funeral contract or official receipts from the funeral services provider, at ng notarized claim form. Ang processing nito ay mas mabilis kumpara sa ibang benefits dahil naintindihan ng government agencies na kailangan ng immediate financial assistance ng mga naulila. Bukod pa dito, may mga local government units na nag-aalok din ng additional assistance para sa senior citizens. May mga barangays na may monthly allowance para sa indigent senior citizens. May mga cities at municipalities na nag-aalok ng free medical checkups, free medicines at libre transportation para sa senior citizens. Kaya importante na aktibo kayong nakikipag-ugnayan sa inyong barangay officials para malaman nyo ang lahat ng available programs sa inyong area. Ngayon, gusto ko ring pag-usapan ang mga common mistakes na ginagawa ng mga senior citizens pagdating sa kanilang pension. Una, ang hindi pag-update ng contact information. Maraming seniors ang lumilipat ng address or papalit ng phone number pero hindi nila ina-update sa R I A o S I S. Ang problema dito, kapag may importante announcements or may kailangan mag-verify ang agency, hindi kayo nare-reach. At dahil dito, may instances na namimiss ninyo ang importante deadlines or notifications. Kaya ang advice ko, anumang pagbabago <laughs> sa inyong personal information, address, phone number, email address, civil status, kailangang report agad sa R A R or C I S. May update form na available sa kanilang offices or pwede rin gawin online kung meron kayong registered account. Ang proseso ay simple lang at free of charge. Pangalawa, ang hindi pag-file ng required documents on time. May mga deadlines ang bawat requirement at unfortunately, maraming senior citizens ang napag-iwanan. Kapag na-miss ninyo ang deadline, maaaring masuspend temporarily ang inyong pension or kaya naman ay hindi kayo makaqualify sa certain benefits. Kaya importante na regular kayong nag-check ng notifications from Yaya o R I S or kaya naman ay may designated family member kayong tumutulong sa inyo para matrack ang mga ganito.
Pangatlo, ang hindi pag-report ng mga significant life changes. Halimbawa, kung kayo ay nag-asawa ulit pagkatapos maging widow or widower, kailangan niyong i-report ito. Kung meron kayong bagong dependents, i-report din kung bumalik kayo sa workforce at nagtrabaho ulit. Dapat report. Ang mga ganitong life changes ay may implications sa inyong pension benefits, kaya dapat transparent at honest kayo sa pag-report. Ang isa pang mahalagang bagay na gusto kong i-emphasize ay ang pag-iwas sa mga scammers at fraudsters. Unfortunately, maraming masasamang loob na nagta-target ng senior citizens, lalo na pagdating sa pension-related matters. May mga tumatawag na nag-claim na galing sa K A O R I S. Nagsasabi na may problema sa inyong account at kailangan niyong magbigay ng personal information or kaya naman ay kailangan niyong magbayad ng tiyak na halaga para ma-release ang inyong pension. Mga mahal ko, pakinggan niyo ako. Hindi kailangan tatawag ang legitimate government agencies para humingi ng sensitive information over the phone. Hindi rin sila hihingi ng payment para lang ma-release ang pension niyo. Lahat ng transactions ay dapat ginagawa sa official offices or through official online portals. Kaya kung may tumatawag sa inyo at suspicious ang dating, huwag kayong magbibigay ng kahit anong information. I-verify nyo muna sa official hotline ng S A A or S I S kung legit ba ang tawag. May mga instances din na may lumalabas na mga fake websites or fake social media pages na nagki-claim na affiliated sa area or S I S. Nag-aalok sila ng instant pension increase or special benefits basta mag-register kayo at magbigay ng personal details. Ito ay scam at marami ng senior citizens ang naging biktima. Ang official websites lang ngaya ay Gov at ng Cheese ay CheeseGov, walang iba. Kaya mag-ingat kayo at always verify the authenticity ng kahit anong website or page na nag-claim na government affiliated. Sa pagtatapos, gusto kong uh, i-remind sa inyong lahat na ang mga pagbabagong ito ay ginawa para sa inyong kapakinabangan. Ang government agencies ay patuloy na nagwo-work para mapabuti ang sistema at para masiguro na ang bawat senior citizen ay natatanggap ang benepisyong nararapat sa kanila. Pero kailangan din ng active participation nyo. Hindi pwedeng passive lang kayo at maghihintay na dumating na lang ang benefits sa inyo. Kailangan nyong mag-take ng initiative to verify your records, update your information, comply with requirements, at magstay informed about changes and updates. Kaya, ang hiling ko sa inyo, huwag kayong mag-atubili na magtanong. Kung may hindi kayong maintindihan, pumunta sa R A or S I S office at mag-consult. Kung may doubts kayo, clarify. Kung may problem sa inyong pension, report agad.
Huwag kayong mahihiya dahil karapatan niyo ang makatanggap ng proper assistance at serbisyo. At huwag kayong mawawalan ng pag-asa kung may mga challenges. May solusyon sa bawat problema, kailangan lang ng patience at proper guidance. Tandaan, kayo ay nag-contribute ng maraming taon sa gobyerno. Nagbayad kayo ng taxes. Nag-contribute sa R A R or S I S. Nagtrabaho ng maayos para sa bayan. Ngayon kayo ay senior citizens na, oras na para ang gobyerno naman ang mag-serve at mag-provide para sa inyo. Kaya gamitin ninyo ang inyong rights, kunin niyo ang benepisyong para sa inyo at samantalahin ang lahat ng available programs at assistance na inaalok. At sa mga kabataan na nanonood nito, tulungan niyo ang inyong mga lolo at lola, tatay at nanay sa pag-navigate ng mga prosesong ito. Maraming senior citizens ang hindi masyadong familiar sa technology o kaya naman ay may difficulty na sa mobility. Ang inyong tulong ay napakahalaga. Samahan niyo sila sa pag-apply. Tulungan niyo sila mag-register online. Gabayan niyo sila sa bawat hakbang. Ito ay hindi lang tumutulong sa kanila financially, kundi nagpapakita rin ng inyong love at respect sa mga nag-alaga at nagpalaki sa inyo. Salamat sa inyong lahat sa pakikinig hanggang dulo ng video na ito. Umaasa ako na nalinawan kayo at natulungan ng mga impormasyong ito. Kung mayroon pa kayong mga katanungan, mag-iwan ng comment sa baba at susubukan kong sagutin lahat. At kung nakatulong talaga sa inyo ang video na ito, pakiusap lang ay like nyo para mas maraming senior citizens ang makakita at makaalam din ng mahalagang impormasyong ito. Share din nyo sa inyong mga kaibigan at pamilya na senior citizens. Ang isang simple share ay maaring makapag-save ng pensyon ng iba. Maraming salamat at God bless inyong lahat. M.